Oh, ba't nandito ka? Nag-awarding sila doon sa ano, sa baba. Hindi ka ba pumunta doon?
Oo nga, galing nga ako doon eh.
Hindi ka ba kasali doon?
Inaano ko yung mga ano, pinipicturan ko yung mga tao ko kasi naka-receive din sila ng award. Kaya inaalalayan ko sila, pinipicturan ko sila doon. Yung iba nakakuha din naman kasi ng mga certificate.
At ano namang nakuha mo doon? May natanggap ka ba? Alam ko namimigay si ano eh, si Abdurrahman ng ano eh, ng mga giveaways din para sa ano eh.
Ito nga eh, oh. Ito nga eh, nakuha ko eh, oh, sombrero. Okay din naman. May logo pa ng ano, may logo pa siya ng Qatar Energy. Okay na rin, at least mayroon. Masaya na rin ako dito na mayroon.
Ayun, ang ganda.